Ngayong gabi sa OFW Diaries. Ibubunyag ang saloobin ng mga anak ng OFWs
Natututo pa ako mag-strive for better para po, mapasaya ko sila. Kahit po malayo sila, eh, yung pong malaman man nila na ginagawa ko ang lahat para mapasaya sila.
at ang hinaing ng mga OFW na nagkasakit sa kanilang trabaho. Magandang gabi, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries. Maraming beses na nating narinig ang paghihirap ng mga OFW na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngayon naman maririnig natin ang saloobin ng mga anak nilang naiwan dito sa Pilipinas. Sikat ang munisipalidad ng Mabini, Batangas dahil sa napakagandang diving spots nito sa Anilao. Pero hindi lang ang mayamang karagatan sa Mabini ang nakakaagaw pansin sa mga turista, kundi maging ang mga naglalakihang bahay na nakahilera sa tabing dagat. Ito ang binansagang Italian Village. Pero hindi mga Italiano ang nakatira dito, kundi mga OFW na nagtatrabaho sa Italy. Noong 1980, malaki raw ang ipinagbago ng Mabini mula nang magsimulang mag-alisa ng mga residente dito para magtrabaho sa ibang bansa. Isang simpleng fishing village lang noon ang Mabini.
Mga fishermen lang at saka farmer ang mga pinagkukunan ng kabuhayan ng mga tao dito. Tapos yung dumating yung panahon na nagkaroon na ng mga industries dito along Batangas Bay. Lumiit na ng lumiit yung mga nahuhuli nilang isda. Wala nang choice. Yung pag-abroad na yan, yun na yung parang kanilang strategy na para sila makaahon na sa kahirapan.
Ngayon, may mahigit 6,000 OFW na sa Mabini. Halos bawat pamilya rito may kamag-anak na OFW.
Sa bawat household, hindi bababa sa dalawa yung nasa abroad.
At ang pag-usbong ng migration daw ang dahilan kaya isa na ngayong first-class municipality ang Mabini. Maganda raw ang naidudulot nito para sa buong komunidad at maging sa mga pamilyang nabiyayaan ng mas magandang buhay. Tulad ng pamilya Evora, 3 sa 6 na kapatid ni Maan umalis papuntang Italy.
Kalahati po ng aking mga kapatid na nasa Italy, nasa Modena, Italy, na doon po nagtatrabaho, naghahanap buhay para po pasuporta sa mga aking pamilya, sa aming pamilya.
Nakapagpatayo na sila ng isa pang bahay. At para sa mga naiwang anak tulad ni Marie, unti-unti nang napagbibigyan ngayon ang kanyang mga simpleng luho.
Matagal kong hiningi sa kanya dahil matagal ko lang nakikita sa mall. Tapos nagpadala agad siya ng pera. Tapos tawang-tawa po ako.
Sapat man kina Marie ang material na pangangailangan, kapalit naman ito ang mahabang panahon na hindi niya kapiling ang ina. Para kay Marie, isa lang ang nais sabihin ni Marie sa kanyang ina.
Sana po ay umuwi na po kayo. At miss na miss na ko na po kayo.
Halos lahat na ata ng mahihingi ng isang bata para sa isang komportableng buhay ay nakuha na ni Marie. Sa private school siya nag-aaral, maganda ang kanyang bahay at napagbibigyan ang kanyang mga simpleng luho. Ito ay mula nang magtrabaho bilang caregiver sa Italy ang kanyang ina. Magtatatlong taon na sa Italy ang nanay ni Marie. Pero anumang material na bagay na meron siya, hindi raw nito matutumbasan ng oras na kapiling sana niya ang kanyang ina.
Sobrang lungkot lang po na wala po ang mama ko. Kasi nga po, buhat ng pinanganak tapos bigla na lang po mawawala, eh, mahirap, mahirap po eh. So, ano po, natuto po akong mabuhay ng walang ina, ganun.
Dahil sa tindi ng kanyang kalungkutan, minsan na raw niyang naisip na magpakamatay.
Naisip ko lang po yun pero hindi ko po kayang gawin. Kasi nga po, minsan sa school, pag hindi ko po kinakaya yung mga test, ganun. Pati namimiss ko na po ang magulang ko.
Para kay Marie, isa lang ang nais sabihin ni Marie sa kanyang ina.
Sana po ay umuwi na po kayo. At miss na miss na ko na po kayo.
Nagkaroon kami ng pagkakataong makausap ang ina ni Marie sa Italy. Kung pwede lang daw, gusto na rin niya sanang makauwi sa kanyang mga anak.
Mahirap kung sa hirap ng nararamdaman ko sa ngayon, gustong-gusto ko mang makita ang mga anak ko. Eh, kung ika nga ay tiis lang. Para lang sa mga kinabukasan ng mga anak ko. Halos magtatatlong taon na ako dito sa Italy. Gustong gusto ko mang umuwi pero wala akong magawa. Maliit lang ang sweldo ko dito.
Dahil dumarami ang mga tulad ni Marie na mga anak ng OFW na naiwan sa Mabini, isang support group ang itinayo para sa kanila. Tinawag nila itong Batang Atikha. Umaabot na sa 500 ang miyembro ng kanilang grupo. Layunin ng organisasyon na maimulat ang mga batang OFW sa kanilang sitwasyon. Meron itong counseling at school-based programs para maintindihan ng mga bata ang trabaho ng kanilang magulang. At mga programang nagtuturo sa mga bata kung ano ang magagawa nila para tulungan ang kanilang pamilya at sarili.
Tumutulong sa inyong mga kabataan upang
Batang Atikha kasi, nakuha yan from Atikha, yun yung pangalan ng organization namin, which means unti-unting makapagpundar. Kaya yung mga anak ng OFW na ino-organize namin, they thought na i-adapt yung pangalan na yan to represent the name of their organization, na Batang Atikha, which means sila yung mga anak ng OFW na they are very conscious of saving their money para ipakita na binavalue nila yung hard-earned money ng kanilang mga magulang na nagtatrabaho sa abroad.
Kamakailan nagdiwang ng 7th Annual Congress ang Batang Atikha. At dito namin nakilala ang magkakapatid na Paul, Tracy at Alexandra. Tulad ng ibang miyembro ng Batang Atikha, ang mga magulang ng magkakapatid ay nagtatrabaho rin sa Italy.
Nandito ako sa Rome, Italy. Nagtatrabaho bilang as in domestic, pero hindi ko naman ikinahiya ang trabaho ko dahil marangal naman to. At ikinatutuwa ko dito sa loob ng Panginoon Diyos, nandito ako sa Italy. At malaking katulungan sa aking pamilya itong trabaho ito.
Lumaki ang magkakapatid na wala ang parehong magulang. 24 na taon ng domestic helper ang kanilang ina sa Italy, samantalang ang kanilang ama naman ay 14 na taon na doon.
Namimiss po, syempre, hindi naman po maiiwasan. Pero dun po, kahit po malayo sila, ramdam ko naman po, ramdam po namin na lagi silang nandyan. Kasi po pag umaalis kami, sa kanila po kami, sadya nagpapaalam, tumatawag.
Mahirap man, hindi naman raw ito naging hadlang para maging mabubuting anak.
Natututo pa ako mag-strive for better para po, ano, mapasaya ko sila. Kahit po malayo sila, eh, yung pong malaman man nila na ginagawa ko ang lahat para mapasaya sila.
Musika ang isa sa mga napagbalingan nila ng pangungulila sa kanilang mga magulang at ito rin ang kanilang paraan para mapasaya ang kanilang magulang.
Sa music po, ano po, kapag tumatawag po sila tapos po, sige mga anak, jam muna kayo. Magja-jamming po kami para sa kanila, tutugtugan ko po sila. Ganun po, masaya na po sila kahit sa araw-araw silang tumatawag tapos tinutugtugan namin sila, kinakantahan.
Kasi po yung dad namin, Papa, eh, mahilig din po sa music. Tapos yun po, nahiligan na din po namin magkakapatid.
Bilang miyembro ng Batang Atikha, natuto si Alexandra na pahalagahan ang perang ipinapadala sa kanila at kung paano mag-ipon.
Sa akin po, 60 pesos po baon ko isang araw. Pag minsan po, 20 pesos lang yung nagagastos ko. Yung 40 pesos po ay akin pong itinatago. Tapos, hanggang sa makaisang buwan po, ay ano po, yun po ay ibinibigay namin sa teacher namin para po ihulog sa bank namin.
Ngayon, sinisikap na ni Maria at ng kanyang ina na laging mag-usap. Tinutulungan din siya ng kanyang pamilya para malampasan ang kalungkutan ng pagkakawalay sa ina.